Magandang hapon po, mga kalaki, 2 PM na po at syempre po eto na po ang mga paborito niyong 4-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na, eto na po sa Texas, 2105, Israel, 1782, Las Vegas, 9126, Alaska, 3374, Saudi, 8341, Japan, 2109, Italy, 3387, Germany, 1260, Korea, 3105, Greece, 9298, Canada, 8130, Mexico, 6267, Australia, 5501, New Zealand, 3177, India, 8192, Philippines, 6615, Thailand, 3068, Taiwan, 8599, Malaysia, 1277, Dubai, 6011, Hong Kong, 2184, Singapore, 2037, China, 1889, at Texas, naibigay ko na po yan kanina, mga kalaki. Good luck po at ingatan niyo po ang mga lucky numbers natin.